Sige. Yan. Ay, auto base. Sige, big makagat. <laughs> Magandang umaga po. Ay, tayo po'y magmumotor uli. Yan. Tapos na po rin kalawakan, oh. Dito naman po tayo sa pababa. Dito po sa may tabi ng piggery po. Ang ating po mga katong si tatay. Gawa ng Kuya Erwin po ay ano, may pinuntahan. Tayo po dalawa. Yan, oh, yari na po rin kalawakan. Nitis. Yan, dahil po pa sa ano, sa, sa isda po. Oh. Lalo na po rin isang luwang. Oh. Punong-puno, berde-berde. Yan din naman tayo. Sa may tabi po ng babuyan. Yan po si tatay. May dalang kawayan. Iya. Eh, tayo po isang linggo na. Nagmumotor. Oh, ah ah. Nga ngayon po tumagal magmotor. Gawa ng sobrang lalim po ng ano, lupa. Mm. Tama ko naman po. Ga halos gahita po ay. Yan. Yan ang kapal po na rin naanod po ano. Kaya po po. Ay, ano po natin tatanggalin. Pag, po, pag hindi po natin tinanggalin, ano po, maano din sa ating minumotor. Oh. Ito, ating pong itatapon po din sa baba. Anong kapal. Yan pa po, sa gitna. Ah, isang ting. Yan ang kapal po. Punong-puno. Napasok na nga. Oh.
Nangyari na po rin isang luang na malaki. Si tatay naman po kami halinhinan. Talaga pong ngalngal din. Ang daming kalamansi oh. Sarap na rin. Pampiga po sa pako oh. Damay. Yan. Yan, daming bunga na rin kalamansi nga rin oh. Pampiga. Yan po oh. Tayo po mamaya babalik dyan. Tayo kukuha uli. Oh. Milky. Milky. Ano? Nakahuli ka ng daga, Milky. Oh. Milky, Milky. Nasipag po na rin oh. Wala pong tigil din. Ayun, saan ka naman? Hmm. Saan ka dali? Ay, tatay naman po. Nalubog oh. Nalubog. Tatay. Okay. Lalim din po ari ay. Okay. Nalubog ay. Nalubog po. Pambatak na naman. Ha? Okay na po. Ah. Ayaw umalis. Eh. Ayaw umalis ay. Pambatak. Hindi po tayo makadala ng isda. Gawa ng ang laki po ng tubig eh. Hindi po makataim kahit isa. Yan. Eh. Ah. Katungal. Eh. Ah. Ah. Yan, lalim. Eh. Sige, batak. Ah. Katungal.
Nagkatungol pati na batak. Yan, medyo matigas na po ang gitna oh. Hindi na kasi nabatakin.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na nasalungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan, yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Panguhuli ng hipon gamit ang pain sa taim, pamimitas ng mga prutas sa gilid ay nakatanim, papaya, guyabano, saging at saka mangustin. Siguradong mawiwili ka kapag ikay nakatikim. Pamamako, talbos na kamote at saka balinghoy. Pag-aani sa palayan ni Bombay at ni Bomboy, pagtuturo sa mga aso na pestay itaboy. Ganyan kasipag ang mag-utol na Bombay at Bomboy. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, Bomboy.
Yan, kasama po natin yung ating mga bagong rat hunter po. Anak na rin galing kay Bayaw po. Oh. Ano? Yan po, ay pong tinuturo na pandadaga. Oh, dali. Ah, ah. Oh.
Yeah, dali. Yung po yung ina oh. Tsaka yung isa nasa huli. Ah, ah. Yeah. Yeah. Ang kakit po, ang liliit ay. Yan sipag na pa sa mama. Yan oh. Nasama na po lahat ay. Ah. Dali ah. Dali, sa kanlo. Mainit, dali. Ah. Dali, ah. Kaliitan. Ah. Dali. Ah. Ang kakit ay, ah. Dali. Wala pong takot sa tubig, wala pong takot sa tubig at nalusong ay. Yung isa, oh, lumusong na. Ah. Dali. Ah. Dini, ah. Nasama sa inahin, oh. Yeah. Luway. Alabog. Talaga pong. Yeah, luway, luway. Wait, ahon. Tanda-tanda na eh. Yeah. Rekta.
Ano daw po, tayo po'y tulong-tulong na. Dini. Ah, laging nalubog po ay. Palaging nalubog po ay. Lambot na putik ano, tol.
Oo. Natusok.
Oo.
Sige, tabig makagat. Sige. Ay, auto base.
Sige, big makagat. <laughs> Yan, nakadali pa pawikan. Malaki na no, tol.
Oo.
Nangangat nangangat. Ano? Pati lalagyan, sako, timba. May timba doon sa babuyan.
Oo. Pawikan.
Laki ano.
Oo.
Yan, aspagong po. Aba po. <laughs> Nunong gab.
Ito, lalagay ito sa timba.
Sige, hayo. Marami pa kasamahan yan dito. Yan, dito po galing yung aspat turtle po. Siguro yung umahon dito. Sa pailog, dyan po. Kaya rin tabing ano lang, ilog kaya rin tubigan. Yan. Nadaanan po ng gulong. Yan o. Lumabas, ano tol?
Oo.
Hindi marami pa kasamahan dyan.
Meron pa yan.
Oo. Gawa ng hari po yung ano ay habitat po nila. Yan. Parang ilog na rin. Nasa pang nairit ang makina ay.
Na,
Diyan po sa tabi. Diyan lumabas. Baka nipit ng gulong na tay.
oo.
Yung mga tay.
Nakilubot, nakadali.
Oo.
Nakaliti.
Nakiliti yun. Antay pa sa likod na ng baboyan po. Yari na po yung sa babaw ay. Dito po tayo lumipat sa baba. Katabi po ng minilik doon sa may kabila lang. Aring ikatlong luang po. Kakaunti na po. Bali isang luang na sa ibabaw. Ay, ari po naman po ilalim. Aring isang gabay awang po ang lalim na rin ano naman. Aring ibabaw. Mas malalim po yun. Gawa ng ilalim po yung bukal ay kaya ano malalim. Ang dami din pong palaka. Hindi ko na napakita, napakita kanina ay. Palaka pong kabkab. Ari po at nga adubuhin. Ah, sarap na rin ano tol.
Oo.
Kailangan tayo makahuli pa ng mga dalawa.
May kahoy.
May kahoy tol, may kahoy. Batak. Hmm. Ah, sarap na rin adobo. Sawa po sa sili. Ah. Talaga pong the best are. Quality. May mga kabagat pa dyan. Yan oh. Aspagong.
Ang dami pong ano, kahoy, gawa ng arapoy dinaan ng baha ng bagyo po. Yan oh. Ay umawas po aring pailog. Pati pong tatanggalan. Ah, kabang kahoy. Yan po. Ate pong hakutin patabi, gawa ng arapoy hindi kaya ilubog ng traktor. Yan. Puwa. Ah, ah. Kapal. Yan, ate pong hakutin mamaya dun sa may kabila po. Para po hindi bumalik. Ah. Ah, bataw. Matigas pala ring luang na rin. Hindi po nalubog yung ating paa oh. Ah, kabang panggatong po ang naanod oh. Yan, dami. Ari haligahin oh. Ah, panggatong din. Haligahin ho, panggatong. Tigas. Tigas ng maulawin. Ah. Yeah.
Yan, dami pong kalat po. Dahil po sa bagyo. Kailangan mo tanggalin. Gawa ng matabunan po dun ay. Maaapakan po ng tao. Gawa ng puro kawayan po yun, delikado. Pag hindi po tatanggalin. Dami pa oh.
Ano? Tayo pabahay na. Yan, yari na po. Yan, eh, bali, inabot din po tayo ng maghapon na talaga pong agis pa wise. Ah, ah. Yung isa nakatakas na, no, sayang nga, hindi nahuli.
Hindi nga, ang bilis ay.
Yung po siyang pag nga hindi natin nahuli.
Biglang lumubog sa putik.
Lumubog.
Mm.
Yan po, iisa po natin nadali. Lubog ay. Yan. Tara tol. Pag makagat, ganyan na.
Oo.
Yan po, dala natin. Ito tayo kung kalamansi, ating pipigan yan. Sarap ano.
Oo.
Ating mga adubuhin. Yan na. Si Milky. Ay hawa na po. Oh. Yan. Kulang na lang ay dapog. Talaga pong pwede ng tamnan. Ah, ah. Nalagas na sa tubig eh, no, tol.
Oo.
Talagang ang ganda po ng papasok ng tubig.
Yang matubig dito ay.
Hmm, sawa po dito sa tubig ay.
Ganang bumaha pa.
Oo.
Lalo lumaki ang tubig oh.
Yan. Yan ang ganda ano.
Oo.
Punong-puno ng kaya po ano.
Hindi matanggal na agad yan. Bilis yung maano. Gano'n wala ang tubig ay.
Oo. Yan po. Naipon po ang kito. Mga kaya po. Ari may madaling maanod. Ari po pag binulasan na dyan sa tabi. Nakatulad po na rin oh. Naawas na po. May po anod agad. Yan. Nagkalat. Yan po oh. Pupunta po dito sa may bakante. Din. Sa bakante po na may niyog. Ate po nga adubuhin na rin. Gawa ng may kasamahan po po sa bahay, tatlo. Pero nadali. Kahapon naman po nadali yun dun. Kabila.
Ito yung kalamansi. Ating babakbakan na may kalamansi yan. Pero may pambatak po.
Lamansi.
Kalamansi. Sarap na rin ko kalamansi juice ano.
Mm.
Asukal lang ah. Yan. Ari po pero hindi na wala ng bunga. Yan oh. May kasunod, may kasunod na naman pumulaklak yan. Ang daming bunga. Nadal pa uwi. Ang mahal ng ano, kalamansi. Piso isa eh.
Ah, ay, mahal nga.
Oo ah, baka nabili sa bayan.
Mahal nga. Yan ang unti-unti pa.
Hmm. Yan liliit pa.
Yung mahal na unti pa. Oo.
Ito ba kagatin yan? Sakit din manggat yan. Talagang
Talagang dinabitaw. Ang tagal.
ang pwede na bitaw ang ano ay. Pawikan.
Ang tagal pati.
Hmm.
Oh.
Yan ibibitaw ay pag ano. Papuputulin niyo ang ulo.
Yun.
Ay, yan po'y parang bayawak. Pag makakagat ka niyan ay.
Oh, gaan.
Diyan kanina, hindi nahuli din yung isda. Ang dami isda dyan, utol.
Ah, dito.
Oo, yan oh. Hindi nahuli.
Ay, ating may...
Ang laki ng tubig. Mamaya, mamaya utol, ating ilawin.
Yun.
Oo, sa Makalwa.
Ah, makaluot.
Labo pa yan oh.
Medyo util na ano.
Hulan.
Kailangan ulan din ay.
Yan nga, tara.
Ang ganda na, oh, hawa na oh.
Ang ganda na ilawin ano.
Oo.